I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Maganda ang sikat ng araw although may kulimlim sa dakong silangan. Kaya ito'y sinasamantala na ng ating mga kaibigan magsasaka para magbilad ng kanilang mga palay at halos ilang linggo nang maulan dito. Madalang magpakita ang araw ng ganito kainit. Dito naman sa aking harapan ay nagbubunot na ng pananim na palay itong aking mga tropa, yung mga Vendetta Boys. Hindi ko lang inabot at siguro ay nagmimeriendahan na. Itong mga dapog na tinatawag, binubunot na nila at itinatali. Para naman ito ay paghagis doon sa mga pagtataniman nila. Napakalawak ng kanilang pagtataniman. Mula doon, yun, hanggang doon sa may mga tubig na yun. Tatanim itong mga pinunla nila. Dito ay nagtatakbuhan na yung mga tikling doon sa mga panabing yun. Kaya lang ay hindi malusong at medyo malalim ang tubig doon, yung putik, hindi ko malusong. Ako pag nagtuloy-tuloy yung ganitong init, ay aking pagpaplanuhan ng paghuli ng mga tikling. At tiyak pag itong mga binhi ng palay na ito ay nakatanim na, sila naman ang numero unong sisira. Arok na, merinda. Parang hanggang sa tanim, hanggang doon sa dulo. Tsaka yung doon sa likod. Sama-sama ng ano. Napakadami pa nyo pantataniman. Yan yung isa sa kaibigan ko namamahala din eh. Yung nagbigay sa akin ng limukin tsaka ng cage, si Uroknoy the Great. Meron pa rin dong mga tataniman sila kaya napakarami nitong pinunla nila, ay binihi nila na palay.
Medyo marami pang gawain itong aking mga kaibigan. Hoy Taylor, anong hinahanap mo diyan? Ito si Taylor, si Ginger pala ito. Si Ginger tsaka si Taylor. Sila yung unang sumugod dun sa ahas na pumasok dun sa terrace. Hindi ko na nga lang na-videohan at baka mamaya ay makatakbo. Mabutit hindi mabilis pag nasa semento. Eh kung yun ay nakalabas ng terrace ay may mga damo yung aking graba doon. Makakalpas sana. Takot na takot pa man din si Mrs. Hindi ko lang alam kung anong ahasin, pero hindi naman siguro yun sa bagay. Lahat ng ahas ay nakakatakot. Mga ka-sniper, mamaya na lamang uli pagdating ng aking mga tropa. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, comment, subscribe, and pakihit na rin ng bell icon para updated kayo sa mga bago nating upload. Yung mga nag-comment dun sa video ko nung New Year, sa shoutout natin dito. Ay, mga tropa kong Vendetta Boys. Kakakain lamang pero tumitira na uli sa kanilang mga ginagawa. Ang araw naman ay tago. Kaya nagkulimlim. Nilabas ko lang yung aking sinampay. Baka pag ako'y nakatulog ay ulan na naman. May dalawang lawin dun sa taas oh. Lawin ng agila. Huning-huni kanina pa yan. Yan oh, kung nakikita niyo mga ka-sniper. Oh. Ang dalawa, mag-asawa yata yun. Agila. Wala na. Ayun oh. Naghanap yan ng daga sa palayan. Ang lakas ng huni nila eh. Kaya ang kanina pang umaga yan. Uli-uli lang di sa tapat na yan. Marami niyan dito. Mga mamasyal sila. Hiwalay.
May binabantayan dito ng mga taga-DENR. Mga inalpasan lang dito. Bawal na bawal yung i-hunt. Sige mga ka-sniper, tayo ay mamamahinga muna. Kakain na yung aking mga alagang pusa. Yun nga palang dalawa kong manok kaya aking inalis na sa kulungan. Sila ay makabuka ng mga vitamin at mineral sa lupa. Ang mahina mga itlog yung inahin, puro bati babae ang nalabas. Pinamigay ko na sa mga bata. Tapos ay naghihintay na karoon daw ng tandangin para padamihin din nila. Yan naman oh, cute na cute ang lalaki. Yan, forma. Oh. Ang aking bantam chicken. Sige mga ka-sniper, shoutout ko na lang yung mga nag-comment doon sa nakalipas kong video pagka-upload natin ito. Maraming salamat ulit sa suporta. Bradak Sniper, signing out. Yan mga ka-sniper, oh, tinatapon na ni Unad yung mga dapog doon sa lugar na pagtataniman. Mga punla. Bukas ay tatanim na nila yan. Ang mga yun. Napakarami pang bunutin. Doon naman siya magtatapon sa dulo. Ani hanggang doon pa ang dapog nila doon pa rin sa kabila eh. Ano, doon sa may atin na kalabasan sa mga tubig doon. Dami pa yun. Yan, napaghagisa na yung mga nandun. Yung mga idol, oh, ang bilis ng magtatanim dito. Taniman agad nila yung isang luang dito. Ingay ng baboy doon. Sige mga ka-sniper, thanks for watching. Good morning mga ka-sniper. Umulan na naman. Pinagbigyan lamang kahapon. Ay nagpatak ng patak na naman. Lure kaninang umaga. Kaya umulan umaraw, tuloy ang tanim ng aking mga kaibigan. Yan.
Matapos na itong sa harapan. Doon lang sa dako pa ron. Pero marami pa rin sila mga bubunuting binhi. Yan, hindi nasilong. Kaya dito na lang ako nagbibideo sa terrace namin para makumpleto yung aking upload. Yan, lalong lumakas. Talagang matagal ang tag-ulan dito sa aming barangay. Palibasa nasa bundok. May ano naman ang init, kaya lang ay nakukulang-pula ng ulap. Kaya marahil ay hanggang dun sa baba ang ulan nito. Sige mga ka-sniper, salamat sa inyong suporta at malapit nang mag 1,000 ang aking subscribers. Sana ay magtuloy-tuloy para naman tayo makaangat-angat. And once again, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Bradak Sniper. Sa mga hindi pa nakakasubscribe, once na madalaw kayo at mapadaan sa aking channel, paki-like na lang, then comment, subscribe at paki-hit na rin ng notification bell para naman updated kayo sa mga susunod pa nating mga upload. Maraming salamat at Happy New Year everyone. God bless. Tuloy na ang tanim. Tumigil ng ulan. Busy-busy naman ang aking mga kaibigan. Thank you for watching.